So, yun. Pag-usapan natin yung pagkain sa Pilipinas.
Mhm.
Mahilig ka ba sa pagkain?
Sobra. <laughs> Wala pa. <laughs> Sobra.
Oo. Oo.
Ah, yeah, sobra mahilig ako sa pagkain. As in talagang an- kahit anong ilalapag mo sa hapagkainan ko, anong ilalapag mo sa harapan ko, kakainin ko 'yan. Di na, kahit ano.
Kahit ano? Kahit ano.
Oo. Di ako namimili.
Grabe.
<laughs> Kahit anong iserve sa akin, kakainin ko siya.
Aha. Uh.
Kasi marunong akong mag-appreciate ng mga iba't ibang ano naman.
Mm. Mm-hmm.
May taste, may preferences naman ako, pero kahit ano, kakainin ko.
Mm-hmm. So, sa Pilipinong pagkain, ano yung mga gusto mo? Mga paborito mong putahe?
Oh, hirap ah. <laughs> Mahilig ako sa masabaw tsaka sa masarsa. So, walang specific.
Aha.
Pero I guess, ah, ang pinaka, as in talagang favorite na favorite ko is sinigang sa miso na pink salmon.
Sinigang sa miso na pink salmon.
Mm. Mm-mm.
Pink salmon?
Pink salmon!
Sa sinigang?
Oo.
Pilipino ba yun?
Pilipino,
Salmon?
salmon siya.
Ah.
Ewan ko, may Pili- Ah, isda pa rin naman yun.
Ay, oo nga. Oo nga, no. Oo.
<laughs> Isda pa rin naman, medyo social lang.
Oo nga, social.
<laughs>
Hindi ko pa yata na-try. Bangus lang yung alam ko.
Oo. I mean, kapag wala kaming budget, which is madalas.
Oo.
<laughs> Minsan lang naman yung pink salmon kapag ano, kapag medyo may extra.
Or, oo.
Pero bangus, madalas. Ah, sobrang sarap ng sinigang.
Mm-hmm.
Kasi maasim, tapos minsan may ginagawa sila eh, yung parents ko.
Maasim.
Nilalagyan nila ng rice water minsan para medyo malapot yung sabaw. Sobrang sarap.
Mm.
Grabe. Ginagawa nila din yun sa nilagang baka.
Oo, oo nga, no.
Mm. Yun, isa pa yun. Sarap din nun. Tapos yung iba't ibang variations ng ano, yung afritada, kaldereta, yung magkakaparehas pero iba't ibang pangalan.
Mm-hmm.
<laughs> Ayun. So, mahilig, mahilig ako sa mga ganong dishes. Siguro yung something lang na favorite na favorite ko na hindi masarsa tsaka masabaw is sisig.
Mm-hmm.
Top tier.
Sisig.
As in, on top.
Kapampangan. Kapampangan sisig. O Man- Manila sisig.
Hindi ko pa natatry yung Kapampangan, di pa ako nakapunta doon.
<laughs> Oo, kailangan pumunta.
<laughs> Oo nga.
Yung original na. Uh,
Hindi ko pa natatry yung Kapampangan. Pero yung Manila sisig, oo.
doon marami namang parang Kapampangan na like restaurant or inspired.
Mm-mm.
So siguro natikman mo na yung
Mm-hmm. Feeling ko, oh, di ko lang maalala. Pero madalas, Manila.
oo. Mm-hmm.
Sobrang, oh, Ne- top tier. Ne- ano talaga, as in, nothing could compare <laughs> pagdating sa sisig.
Mhm. Mhm, ayos. Ano naman yung halimbawa, yung tipikal na almusal mo sa Pilipinas?
Typical na almusal.
Oo.
Ang al- ang almusal ko kasi, late na kasi ako nagising eh. <laughs> Madalas. Mala Pilipinas man o mala Spain. Late na ako nagising. Pero yung, kaya ang ginagawa ko madalas is brunch. So, pinagsabang breakfast and lunch. And para, is, dahil nga isahan na lang, kanin. Kanin tsaka ulam.
Mhm.
Ganun lagi. And yung madalas kong inuulam, depende eh. Kapag, nung nasa dorm pa ako, kapag nauubos, ah, una, pag nauwi ako sa amin, sa Cavite, madalas pine-prepare na ng mom ko yung ulam ko for the week. Yun yung mga times na hindi pa ako marunong magluto.
Ah, okey.
Ah, nilulutuan na ako ng mom ko ng pagkain. Tas yun na yung, yun nga, yung ulam ko. Tas, yun na kinakain ko.
Mhm.
Madalas adobo kasi hindi siya mabilis masira.
Wow.
Mhm.
So, almusal, adobo?
Mm, kanin.
Tsaka kanin. Sinangag o white rice lang na
Depende kapag may time ako, mag, mag magsasangag ako ng kanin.
magsisingag magsasangag ka?
Pero pero madalas lagi akong busy eh. Wala akong time kaya mabilisan lang na ima-microwave ko lang yung pagkain, okay na.
Mhm.
Basta may makain, tapos ayun.
Hmm, adobo sa almusal.
Oo.
Oo nga 'no, ako din actually. Kung ano yung tira sa'min, kung ano yung tira mo ng dinner, ng hapunan, yun yung kakainin namin sa umaga.
Mm. Yes, oo, ganun din kapag nasa ano, kapag nasa bahay ako, pag may time ako na ah, wala akong gagawin ng Sabado at Linggo na school stuff
Mhm.
at ah, ayun, uuwi ako tapos kung ano yung ah, kinain namin ng Sabado, yun yung ibe-breakfast namin sa Linggo. Or madalas yung ginagawa ng mom ko kasi nga Linggo, syempre rest time, family time, sinasangag niya yung ulam sa kanin.
Mhm. Oo.
Ganon, madalas.
Oo nga.
Tapos kape, ah, sarap, very homey.
Oo, sarap 'no? <laughs> Oo.
<laughs>
Oo nga, nakaka-miss.
Mm.
Nakaka-miss yung gano'n. Mhm.
Lalo na siguro sa'yo. <laughs> Ako, five months pa lang eh.
<laughs> Oo, ako matagal na.
<laughs> Nami-miss ko na. Ikaw pa kaya.
Oo, tama, tama. Pero napansin mo yung sa Pilipinas kasi 'pag nagluluto, napanood ko din 'to sa sabi ng isang historian, yung mga reseta, yung mga recipe ng sa Pilipinas, pang madamihan talaga.
Mm.
So kung magluluto ka ng adobo, hindi ka magluluto para sa dalawang tao, di ba?
Oo.
Lagi yung malaking, ano ba yun, kaldero.
Oo, laging portion. Oo.
Tapos, yun nga, so parang yun ang kakainin mo sa buong linggo.
Yes. Ah.
So parang sanay tayo sa ganun.
Mm. Yeah, ganun nga. As in, kahit dito nadala ko siya. <laughs> Ka- ah, kasi nga, yun nga, nasabi ko nga yung, although na-appreciate ko naman yung pagkain ng Spain, Parang hindi ko pa rin ma-let go yung pagkain ng Pilipinas.
Oo.
Kaya nung, na, nung na, nasa dorm ako ng U A N P, di ako marunong magluto.
Mm-hmm.
Dito ako natutong magluto <laughs> ng Filipino food.
Mm-hmm. Na-miss mo kasi.
Which, oo, sobrang ironic. Dito pa ako natutong magnilagang baka, mag-adobo, mag-afritada. Kahit yung Filipino style spaghetti, nagawa ko rin dito kahit walang banana ketchup. <laughs> Ganon kalala.
Oo.
So, kahit dito, talagang pati yung ulam ko ginagawa ko na for a week.
Mm-hmm.
Even umabot siya hanggang week and a half. So, ganong culture talaga na dadala mo pa rin.
Oo.
Kasi, besides sa, I don't know, parang convenience na rin eh. With a busy schedule and all that. Ganon yung, ah, yeah, nakakatulong siya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Wow. Tapos yung tinapay, kumakain ka ba ng tinapay, pandesal?
Oo, oo. Kapag ano, kapag, minsan kasi nga yung parents ko, ah, pag sinusundo nila ako sa uni, sa dorm, tas uwi kami ng Cavite, late namin nakaka-uwi kasi galing silang trabaho, tapos susunduin pa nila ako, tas uwi kami. So, madalas kumakain na muna kami sa labas ng Sabado ng gabi.
Mm-hmm.
Tapos kinabukasan, bibili kami ng pandesal. Uh, uh, pag, kapag sa umaga ng sa linggo, kapag ano, hindi kami nagluto ng dinner o ng or ng hapunan sa Sabado, eh di ang gagawin na lang namin, bibili kami ng ano, pandesal.
Ah, para sa umaga, sa linggo. Yeah.
Or kung ano man yung nag, naglalako sa labas ng mga kakanin, ganun.
Mm-hmm. Oo. Yeah, oo nga naman. Ganun din sa amin, yung parang kapag medyo hindi nakapaghanda or tinatamad yung magulang, ayaw na magluto ng hotdog sa umaga, parang, oh, bili ka na lang ng pandesal.
Hmm. Oo, oo, ng hotdog. Pandesal sa labas.
Oo.
So, maaamoy mo, sobrang ano, bango.
Oo.
Sobrang init pang sarap. Oh my God. Medyo toasty, tapos malambot-lambot pa sa loob.
Oo. Nag-aano ba? Nagpapalaman ka ba? Kayo sa pandesal?
Medyo kasi yung, yung family ko kasi napaka-busy pamilya.
Oo.
Minsan nagpapalaman, minsan hindi. Pero madalas hindi.
Mm-hmm.
So, literal na raw. Na, hindi, grabe naman raw.
<laughs> Hindi, luto naman.
<laughs> Luto naman, luto naman. Hindi naman hilaw. Pero literal na pandesal lang. Tapos, ano, kape. Ang ginagawa ko, which is since bata pa ako, kakagat ako ng pandesal, tapos si isasawsaw ko sa kape, tapos kakainin ko.
Mm-hmm. Ah.
Ganon.
Ew. <laughs>
Ay, wow! <laughs> Anong ew? Masarap kaya.
Kasi ang lambot na nun eh. Parang,
Nakakadag... Manamis-namis yung pandesal, diba? Hindi nakakadagdag siya ng flavor. Para siyang, para siyang mocha.
ah, black, black coffee, oh.
O, diba? Para siyang mocha cake, ganun.
Ah. Yung kape na may gatas.
Hmm.
Ah, okay. Na-imagine ko.
Hmm. Try mo. <laughs> Next time. <laughs>
Pwede, oo. Oh, Pwede. Sige, susubukan ko.
Diba? Para din naman siyang French toast eh. Pinagkaiba lang yun sa French toast.
Gatas. Ito kape.
Oo. Okay. Uy, sinasawsaw ba yung French toast?
Mm. Hindi. Ano siya, sinasawsaw mo sa gatas at saka itlog, tapos piniprito mo.
Gets. Okay.
Mm, gets mo.
May sense pala.
Oo.
<laughs>
Hindi lang siya yung parang ano lang, weird, weird. Siguro yung pinaka-weird na ginawa ko lang.
Oo, oo.
Ah, pag, yun nga, pag may time kami na may, may time kami na magsangag. Ah, <laughs> minsan yung ginagawa ko combination. Ewan ko kung anong problema, kung anong problema.
Oo.
Pero mahilig kasi talaga ako sa sweet and salty. So, di ba yung kanin na sangag, lalagyan ko ng kape.
Mm-hmm. Kanin na sangag. Kape. Tapos isasangag mo.
Hindi, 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 hindi. Like, luto na yung sangag. Like, yung sinangag. Luto na siya. Tapos, di ba, oh, magsiscoop ako sa, sa, sa spoon, sa kutsara. So, lagyan ko ng kape, ng konting kape. Para siyang, oo, liquid.
Li- uh, liquid? So, bago mo isubo, yung kanin, may kape na liquid.
May kape siya, oo. <laughs> May kape siya. <laughs> Oo.
Siguro wala kang oras, nagmamadali ka. Hindi mo mainom yung kape mo.
Ah. <laughs> Uy, hindi, yun nga yung ano eh, kapag may time ka eh.
Pinagsabay mo.
Kasi may time ka pang maglagay ng kape dun sa kanin, tas kakainin mo eh.
Okay. Aha.
Little things.
May kilala ka bang gumagawa nun?
Hindi ko alam.
Ikaw lang.
Malay mo. Hello, baka ginagawa mo rin. <laughs> Sana may mag-agree para hindi ako mong weirdo.
Oo.
<laughs>
Aha. Susubukan ko nga.
Try mo. Masaya naman siya.
Kung masarap naman, okay lang. Like, kahit, para sa akin, kahit weird yung ginagawa. Kung masarap naman, hindi okay.
Ma- Alam mo naman yung Pilipino, kahit kung ano-ano na lang yung nilalagay. So for sure, it's not that weird.
Oo. Oo nga. Oo. Kung paano lang. Kung ano-ano lang inuulam minsan eh. No?
Oo.
Ano pa yung mga weird na inuulam? Asin.
Asin.
Or like, asukal.
Asukal. Asukal. Kapag ayaw ko yung ano, yung nung bata pa, pag ayaw ko yung ulam, binabasa ko yung kanin ng tubig, tapos lalagyan ko ng asukal.
Oo.
Yun yung pagkain ko.
Oo.
<laughs>
Kanin asukal. Minsan, ano lang, toyo.
Toyo. Mm-mm.
Oo.
Toyo lang. Okay na.
O yung magic sarap.
<laughs> Yung magic sarap tapos ang pangit.
Oo. So parang seasoning lang tsaka kanin.
Kanin.
Yun na yung <laughs> pagkain.
Oo, pagkain.
Okay na yun. Masarap na.
O, di ba? I'm not that weird. Ganun na rin yun.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Iba lang yung spin-off ko.
Oo, mga, mga Pilipino talaga.
<laughs>
Yun lang ang episode ngayon tungkol sa pagkain. So pwede nyong bagalan yung speed kung kailangan nyo. Merong transcript at merong Patreon. Salamat sa mga sumusuporta. Ingat at paalam.